Bumuelta ang mag-aamang Villafuerte sa mga batikos online. Kini-question na ang kanilang pagliliwaliw daw sa Siargao habang binabagyo ang Bicol Region. Nagbabalik si Ria Fernandez.
Habang binabayo ng Bagyong Kristine ang Camarines Sur, nag-viral naman ang litrato ng pagbabakasyon sa Siargao ng mag-amang sina Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte at 2nd District Representative LRay Villafuerte. Binaha tuloy sila ng batikos. Nasundan pa yan ngayon ng isa pang viral, ang pamimigay ng 500 pisong cash ni Camarines Sur 5th District Representative Migs Villafuerte. Sakay ng paddle boat, pinuntahan niya ang mga residente at inabutan ng pera. Meron namang mga napasmile sa ayuda. Pero tanong ng ilang netizens, aanhin ang 500 pesos kung stranded ka naman sa baha? Dumepensa naman ang ama ni Migs.
Ako, namimigay rin ako ng 500, 1,000. Walang masama doon. The best thing we can do is just give them cash for now.
Hindi lang naman din pamimigay ng pera ang inatupag ni Kong Migs. Kinausap din niya ang mga residente. Meron din daw karagdagang relief goods na paparating. Si Congressman LRay naman, giniit na fake news ang tungkol sa pagliliwaliw umano nila sa Siargao habang bumabagyo. Desperado, sinungaling at mga ulol daw ang mga kalaban niya sa politika na nagpakalat umano ng fake news. Totoo raw na nag-Siargao sila pero Lunes pa lang ay nakauwi na sila bago pa humagupit ang bagyo. Pati si Gov Luigi, pinabulaanan ng akusasyon.
Di po yung totoo. 24/7 po kami nakamonitor, nag-evacuate.
Kanina, sumakay ng rescue boat sina Kong LRay at Gov Luigi para tingnan ang lawak ng pinsala. Patuloy rin silang nagbibigay ng update. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.